Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang napakalaki nga daw po paghina ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang huling inilabas na balita patungkol sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Walker Kessler. Since nga gipit ang Denver Nuggets sa kanilang cap space ngayong off-season ay napabayan nga po nila na umalis sa kanilang team ang isa sa kanilang mga key player na si Kentavious Caldwell-Pope na lumipat na ngayon sa Orlando Magic. At dahil nga dyan ay sinikap na nga po ng kanilang kupunan na makabawi at makahanap ng player na ipangpapalit nila sa kanyang pwesto. Kaya ito na nga ang mismong rason bakit kinuha agad nila si Russell Westbrook matapos siyang i-waive ng Utah Jazz ngayong off-season. Pero sa kabila nga ng naging move na ito ng Denver Nuggets ay inamin pa rin nga ng kanilang head coach na si Mike Malone na wala pa silang nagagawa para makabawi sa pagkawala ni K C P sa kanilang lineup. Ayon nga dito, napakalaking kawalan nga daw po si Kentavious Caldwell-Pope sa kanilang kupunan since bukod sa nawalan sila ng isang starter ay nawalan rin naman nga sila ng isang three-point shooter at perimeter defender. Napakalaki rin naman nga sana ng naiaambag ng kanyang scoring lalong-lalo na ang kanyang shooting plus siya rin naman nga ang bumabantay sa mga best player ng kanilang kalaban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa huling inilabas na balita patungkol sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Walker Kessler. Mismong ang isang N B A analyst na nga mga katrops, ang nagsabi na si Walker Kessler nga daw po ang huling pyesa na kukumplito sa lineup ng Los Angeles Lakers para maging isa na silang ganap na championship contender. Subalit kahit gustuhin man nga ng Lakers na kunin si Walker Kessler ay mukhang malabo rin naman nga ito na mangyari since ayon nga sa ibinulgar na balita napakalaki nga daw po ng hinihinging kapalit ng Utah Jazz sa kanilang ginawang trade negotiation sa Lakers. Kagaya nga ng naibalita ko sa inyo, ito nga bubuuhin ni Rui Hachimura at isang future first round pick which is ayaw rin naman ngang ibigay ni Rob Pelinka. Yes, agad ngang tinanggihan ng Lakers ang naging bagong trade offer sa kanila ng Utah Jazz ngayong off-season. Kaya mukhang wala rin naman ng mangyayaring trade sa pagitan ng Lakers at ng Jazz sa mga susunod na araw ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.